Isang mapagpalang araw mga minamahal naming ka-farmers. Ako po si John Mark Dimetillo, isang magsasaka, at welcome back sa ating channel, ang Farmer's Choice Agri, kung saan sumasa inyo upang magbahagi ng kaalamang agrikultura ngayong makabagong era. Sa episode na ito ay talakayin natin ang common na kalaban ng mga mango farmers, ang mango leafhoppers. Ang mga mango leafhoppers ay hindi lang basta peste. Kaya nilang sirain ang inyong mga ani sa pamamagitan ng pagsipsip ng katas ng mga bulaklak na nagiging sanhi ng pagdilaw, pagkulot at minsan pagkamatay ng mga ito. Ang malala pa ay kung magkaroon ng sooty mold ang mga bulaklak at nag-iiwan ng mga liquid na napakalagkit sa dahon na tila parang natuyong honey. At ito ay maituturing one hundred percent na lost dahil hindi makapagbuo ng mga butil. Pero huwag mag-alala, ibabahagi namin sa inyo ang aming mga strategies para protektahan ang aming mga mangga lalo na sa panahon ngayon na ang bilis nilang dumami dahil sa tagtuyo o El Nino. Mahalaga ang pag-unawa sa life cycle ng mango leafhoppers para sa effective na pagkontrol. Pwedeng magkaroon ang peste na ito ng multiple generations sa isang season, kaya crucial ang timing ng ating interventions. Una sa listahan ang close interval days na pag-check. Ang maagang pag-detect ng infestation ay susi para maiwasan ang malalang damage. Second, ang cultural controls. Yan yung unang depensa natin. Panatilihing malinis ang mga palibot, alisin ang mga unnecessary branches, at i-manage ang canopy para mapabuti ang air circulation. Malaki ang maitutulong ng mga hakbang na ito para mabawasan ang tsansa ng severe infestation. Pangatlo, para sa mas malalang problema, kailangan natin ang insecticides. Subalit, hindi lamang ito ina-apply ng basta-basta. May sinusunod tayong sistema sa paggamit ng mga ito para tuluyang makontrol at hindi makapanira. Ang ginawa natin ay combination ng dalawang active ingredients na may contact at systemic poisoning. Para kapag natamaan ang mga mango leafhoppers, siguradong knockout ang mga ito uh, dahil sa contact poisoning. At kapag hindi naman tinamaan during sa spray pero sumipsip ang mango leafhoppers sa mga treated flowers, malalason sila sa insecticides dahil sa systemic poisoning na dulot nito na nagdi-disrupt sa kanilang nervous system at effectively na nakokontrol ang population.
Sa paggawa nito, timing is everything. Ang ginawa natin sa unang treatment sa early season ay gumamit tayo ng Lambda cyhalothrin plus thiamethoxam. Specifically ang brand na Lethal. Ang mode of action nito ay belong sa group three A, itong Lambda cyhalothrin, at four A naman itong thiamethoxam. At sinundan naman natin ito sa second shot ng may active ingredients na pentoate. Specifically ang brand na Pennant na belong sa group one B na mode of action. Uh, in combination of course with cypermethrin na belong sa group three A. Sa third shot natin, gumamit naman tayo ng may active ingredients na B P M C. Specifically ang Carbaryl na belong sa group one, one A mode of action. Sa combination with the Cartap hydrochloride na may mode of action na group fourteen. Paalala lamang sa paggamit ng mga insecticides, laging magsuot ng protective gear at pumili ng calm days para sa spraying para maiwasan ang drift. Kung napapansin ninyo, sa bawat season or sa season na ating pag-spray ay gumamit tayo ng paiba-ibang group or tinatawag nating mode of action ng mga insecticides. Ito ay upang ang insecticide resistant ay hindi mabuo sa mga insektong mango leafhoppers at patuloy pa rin natin makontrol ang kanilang pagdami. So with that, sa pagiging proactive at vigilant, mapapanatiling healthy at productive ang ating mga mangga. Salamat sa panunood at pakikinig. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, mag-share, at pag-follow sa amin sa Farmer's Choice Agri dito sa YouTube, sa Facebook at sa Spotify para sa kaalamang agrikultura lalo na ngayong makabagong era. Share this sa ating kapwa na mga ka-farmers at sabay-sabay tayong lumago sa masaganang ani at kita. Happy farming!